So ang gawin natin ngayon ay magpapakyat tayo ng tubig. Kasi marami ng tubig dito kahapon, kasi magpapakyat sana ako ng tubig kaso lang walang makikitang tubig dito mga idol sa ating kinukunan ng tubig. Kaya ngayon tayo magpapakyat.
Papunta po tayo sa itaas doon sa ating gulayan mga idol. Ito po yung mangga na napakadaming bunga dati oh. Yan oh. Ngayon nauubos na talaga, nalaglag na ano lang yung iba dito, nabubulok lang. So nandito na po tayo sa itaas. Medyo may kalayuan din mula sa pinagkunan ng tubig. Kaya nakakapagod rin. Yung tubig na pinaakyat ko kasi dito natin gagamitin mga idol sa ating tanim na sili. Yan o. Yun yung itsura ng sili natin mga idol. Yun, may saging pala dito oh. Masarap to kapag nahinog na. Antayin natin yan na mahinog dyan sa puno ng saging. So ang gawin natin ngayon ay magdidilig tayo dito sa ating siling panigang. Ito po ay mahigit isang buwan mga idol. Noong nakaraang 15, petsa 15, nag-isang buwan ito. So for this coming September 15, dalawang buwan na ito. Pero ngayon ay meron na siya pong mga bulaklak, namulaklak ng ating siling panigang mga idol. So ito po yung drum na pinakyatan ko ng tubig. Yan.
Pupunuin ko to at saka lagyan ko ng abono na 5 kilo. Kasi didilig natin dito sa sili nating panigang. Kasi yung siling panigang natin hindi po nakaranas ng pangalawang abono. Dapat sana ay naaabonuhan noong petsa 15. Kaya lang ay dahil po ay hindi tuloy-tuloy po yung init dito sa atin, kaya hindi natin nabunuhan. Ito po, mayroong mga bunga oh, kasi simula pa lang mga bunga. So ito yung sili na pangalawa doon sa pinakauna. Medyo magandang tubo nito, kaya ikumpara natin sa una yung tinanim namin. Medyo pantay ang dahon nito. Yan oh. Yan. So mayroon na siyang mga bunga, hindi pa masyadong marami, pero at least nagsimula na talagang magkaroon ng bunga mga idol. Ating siling panigang. Ayan mga idol oh, kunti pa lang ito. Ayan oh. Pero sa kabila mayroon ng ano, yung unang sili namin, meron ng mga bungang malaki. Siguro mga by September and the first week mayroon na tayong mapipitas. Pero ang diferensya lang doon, ang diferensya doon mga idol ay hindi po lahat namumunga. Ayun po siya oh. Yan. So makikita nyo. Yan. Yun pong siling unang tinanim natin. Kaya nga lang yung sili namin na tinanim mga idol ay mayroon pong halo. Kasi sa nasabi ko na unang video natin na ito po ay hindi po natin nabili sa East West. Kaya hindi po maganda yung mga binhi na naibili natin sa iba. So ganyan po mangyari kapag hindi tayo nagbili doon sa mga dekalidad na paninda sa Shopee. Ito po yung tingnan natin, yung panigang natin may halo na labuyo. Yan, yun po ang binhi na nabili natin sa ibang store. Kaya sinusubukan natin na ikumpara ito kapag maitanim na yung bago nating naipunla na binili natin doon sa Shopee. Kasi ito talaga, no? Pero oh, matutuwa ka talaga sa bunga ng labuyo mga idol. Napakadaming bunga.
So yung binhi na binili natin dito ay panigang, pero ay mayroong halo na ano na labuyo. Kaya ito, pagtanim natin, lalabas talaga ang katotohanan, no? Na mayroon talagang nakahalo na ibang klaseng binhi. So ang sili natin, hindi magandang tubo nito kasi we are first starting na magtanim ng sili. Ganyan talaga mga idol, kapag bago ka pa lang, hindi ka makapili ng magandang binhi. Pangalawa, yung maintenance, hindi pa tayo mahusay sa kasi yung mga tinatanim natin dito sa ating farm ay ibang produkto. Ay ngayon lang tayo nag-try nitong ano, siling panigang. Kaya yon, medyo palpak tayo, pero at least ganyan yung itsura niya, oh. Maliit ang mga dahon. Pero di bali, importante dyan ay magkaroon ng bunga. Kahit hindi madadala sa first class, dun tayo sa second class na lang. Kahit pa paano magpo-produce yan ng bunga, makakaroon talaga ng income. Hindi tayo matalo dyan. Yun ang the best sa sili po. Pero ito po ay malaking ano sa ating lesson sa ating pagtatanim na the best talaga kung ito kasi nag-study pa tayo kung paano tayo magpili ng magandang binhi mga idol. Yan. So yan lang po ang sasabi ko sa video na ito. Sayang. Sayang. Pakasayang. Okay, kung nagustuhan mo ang video natin ay huwag kalimutan i-like ang video natin. At kung bago ka pa lang sa ating channel, para sa suporta, huwag kalimutan ding mag-subscribe. Thank you po at God bless.